Kapag bumili ka ng gulong or nakita mo yung gulong mo ay bago or yung gulong mo kahit ngayon, tingnan mo kung ano yung nakalagay na date dito, kung anong number na nakalagay dyan. twenty-four, ibig sabihin niyan twenty twenty-four. Yung forty-six mga kaibigan, forty-six weeks. So paano ba yung pagtutuos natin ng forty-six weeks? Siyempre, sa loob ng isang buwan, meron tayong apat na weeks, di ba? So kung ito ay forty-six, ibig sabihin niyan, ito po ay lumalabas ay December na second week. Okay? Hello! Yan mga kaibigan. So, natatandaan nyo ba yung huling video natin na sabi ko nga eh, bawal yung ating protective or yung pinaka dito, fiberglass dito sa atin, sa likod. Pero ang mga naging comment ng iba ay manipis na raw yung gulong nung may-ari ng sasakyan na ito. Mga kaibigan, hindi po sa akin yung motor na yan. Ito, sinabi ko dun sa may-ari na manipis na yung kanyang gulong. Kaya ang ginawa niya, eto na, bumili na siya ng bagong gulong. Okay? So ayan, so sa nakaraang video ko, pinakita ko yung tinatawag natin na indicator kung kailan tayo magpapalit ng gulong. So ito yung pinaka-indicator niyan mga kaibigan, yung triangle at ito yung indicator. Kita mo naman kung gaano kalalim. Kita nyo naman kung gaano pa yung pinakabago talaga yung gulong yan, no? Yung pinaka-indicator. Ito indicator, tapos ito ganito pa kakapal yung ating gulong. So ibig sabihin bago to. At ngayon, paano nyo naman malalaman kung maganda yung nabili niyo gulong? Kasi ang gulong natin ngayon, alam naman natin na ito ay may balot. So paano malalaman pag nabili mo na kung ang gulong mo ay bago pa or baka matagal ng stock? Mga kaibigan, may ginagawa na rin akong video noon, pero ito, lilinawin lang natin, papakita rin natin lalo sa mga bagong nagmumotor pa lang. Titingnan nyo po ito. Ayan. Meron po kasi nakalagay ditong number. Yan number niya tulad dito, forty-six S twenty-four. So ito pong number na to is nagpapatunay po or nagsasabi na kung kailan yung ginawa, ginawa yung ating gulong. Kapag bumili ka ng gulong or nakita mo yung gulong mo ay bago or yung gulong mo kahit ngayon, tingnan mo kung ano yung nakalagay na date dito, kung anong number na nakalagay dyan. twenty-four, ibig sabihin niyan twenty twenty-four. Yung forty-six mga kaibigan, forty-six weeks. So paano ba yung pagtutuos natin ng forty-six weeks? Siyempre, sa loob ng isang buwan, meron tayong apat na weeks, di ba? So kung ito ay forty-six, ibig sabihin niyan, ito po ay lumalabas ay December na second week. Okay? Mga kaibigan, no? forty-six kasi yun eh, forty-six weeks. So lumalabas po yan ay mga ganon, mga December, uh, second week ng December. Kasi nga pag tinuos mo yan, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. So yung October is forty. Yung November, forty-four. Tapos yung December, eh, Di forty-eight yan, di ba? Eh, forty-six to, ibig sabihin niyan, second week po ng December, ginawa itong gulong na to. Ibig sabihin niyan, yung nabili o yung nakabili ng gulong na to o yung may-ari ng motor na to, mga kaibigan, ay maganda yung nabili niyang gulong. Ito po ay December na second week twenty twenty-four. Eh ngayon po ay April. Ibig sabihin, naka-stock po ito ng more or less mga three to four months na naka-stock after nung manufacture niya o yung after niyang ginawa. Okay? So mga kaibigan, ha, yan po yung basehan natin kung kailan ginawa yung ating gulong at kung kailan na-stock yung ating gulong. Makikita rin po yan dyan. At ah, huwag nyo rin kakalimutan, kung tayo ay magpapakabit ng gulong, eh susundin po din natin yung arrow. Kasi may arrow dyan o yung tamang rotation ng ating gulong. Makikita mo may arrow yan mga kaibigan. So hanapin nyo yung arrow para katunayan, eh tama ang inyong gulong. Okay? So ayan mga kaibigan, ha, hanapin nyo ng rotation and then makikita nyo yung inyong gulong kung tama yung rotation para mas maganda rin yung kain niya. Okay? So yun lang mga kaibigan. Sana may natutunan ulit tayo sa video natin ngayon. Bye-bye! Thank you. Siyempre sa shoutout sa may-ari ng motor na to, si Harry. Lang. Thank you.